So mga show, nandito tayo ngayon sa probinsya ng Bukidnon at ah, dito rin tayo ah, pumasok sa ah, provincial headquarter ng ating kapulisan sa Bukidnon na pinamunuan po ng ating butihing provincial director na si Police ah, Colonel ah, Jubit Kulaway. At ah, kanina po pagdating, pagkadating natin dito, as ah, kasama natin ang ating hepe na si Police ah, Colonel Amante Suriaga at ah, ang nag-assist sa atin kanina si Police ah, Lieutenant Colonel ah, Yamok po at ang ah, personnel ng ah, Bukidnon ah, Provincial Police Office para po ah, kausapin ang ah, mga kausapin ang ah, Deputy Provincial Director natin dito ah, with regard rin ah, regarding rin sa ah, P K G function at ah, sa posibleng ah, opisina ng ating mga P K G personnel, no, dito sa Bukidnon.
Low battery. Please charge.
Siyempre, ah, gusto po nila na matulungan ang P K G rito para po mas ma-empower po ang ah, ating kapulisan doon sa community through information dissemination, ah, community ah, education po ang ginagawa ng ating ah, P K G rito sa Hilagang Mindanao. Ito po, abangan ninyo ang mga programa lagi ng ating kapulisan, ha. Huwag kayong mag-alala. Dito po ninyo makikita ang totoong mga balitaan, totoong mga impormasyon na dapat malaman ng taong bayan.
Low battery. Please charge.
Ang ating Police News Network. Ito po ang ah, patunay na ang kapulisan po hindi natutulog. Kailangan natin tulungan na maparating po sa taong bayan ang mga ginagawa ng ating kapulisan. Hindi lamang po mga accomplishment. Ah, kasama na rin po ang mga magagandang ginagawa ng ating kapulisan at yung mga activities at programa ang ginagawa ng Bukidnon Provincial Police Office na dapat po malaman ng ating mga mamamayan. At ang programa din ng ating gobyerno na nandyan po ang ating kapulisan lagi. Kaya abangan ninyo ang mga programang ito. Dito lamang po sa J P T Show with your Kuya Joe.